Ang Banal na Ebanghelyo, Enero 9, 2024, Martes ng unang linggo sa Karaniwang Panahon. Ebanghelyo Marcos 1, versikulo 21 hanggang 28. Dumating si Jesus sa Capernaum kasama ang kanyang mga tagasunod, at nang araw ng Sabbath ay pumasok siya sa sinagoga at nagturo. Ang mga tao ay namangha sa kanyang pagtuturo, sapagkat siya ay nagturo sa kanila bilang isang may otoridad at hindi gaya ng mga eskriba. Sa kanilang sinagoga ay may isang taong may maruming espiritu. Sumigaw siya, "Ano ang kinalaman mo sa amin, Jesus na taga-Nazaret? Naparito ka ba para sirain kami? Alam ko kung sino ka ang banal ng Diyos." Sinaway siya ni Jesus at sinabi, "Tahimik! Lumabas ka sa kanya." Ang karumaldumal na espiritu ay inalog siya at may malakas na hiyaw na lumabas sa kanya. Namangha ang lahat at nagtanong sa isa't isa, "Ano ito? Isang bagong pagtuturo na may otoridad. Siya ay nag-uutos maging sa mga maruruming espiritu at sila ay sumusunod sa kanya." Lumaganap ang kanyang katanyagan sa lahat ng dako sa buong rehiyon ng Galilea. Pagninilay. Ngayon, sa katotohanan na ang masama ay patuloy na kumikilos sa ating paligid. Isaalang-alang ang mga tao at mga pangyayari sa iyong buhay kung saan ang dalisay at banal na katotohanan ng Diyos ay inaatake at tinatanggihan. Sa mga sitwasyong iyon, higit sa iba pa, nais ni Jesus na ipagkaloob sa iyo ang kanyang banal na otoridad na harapin ang kasamaan, sawayin ito at kunin ang otoridad dito. Pangunahing ginagawa ito sa pamamagitan ng panalangin at malalim na pagtitiwala sa kapangyarihan ng Diyos. Huwag matakot na payagan ang Diyos na gamitin ka upang harapin ang aktibidad ng masama sa mundong ito. Panginoon, bigyan mo ako ng lakas ng loob at karunungan kapag naharap ako sa gawain ng masama sa mundong ito. Bigyan mo ako ng karunungan upang makilala ang kanyang kamay sa trabaho. At bigyan ako ng lakas ng loob na harapin at sawayin siya ng iyong pagmamahal at otoridad. Naway ang iyong otoridad ay mabuhay sa aking buhay, Panginoong Jesus. At naway araw-araw akong maging mas mabuting instrumento ng pagdating ng iyong kaharian, habang kinakaharap ko ang kasamaan sa mundong ito. Jesus, nagtitiwala ako sa iyo.